Atok. Eh. Ang academic discussion po natin eh about dun sa isang elected official na nagsabi na meron po raw twenty-five hypersonic missile ng China ang nakatutok sa Pilipinas. Dahil po dyan, ay pag-aaralan po natin yung sinabi po nung ng elected official na yon. Kung meron nakatutok na twenty-five hypersonic missile ang China papuntang Pilipinas, ano sa tingin nyo ang implikasyon ng gusto niya iparating sa tao? Hindi naman natin mapipigilan yung pagtutok ng, ng missile ng China sa atin eh. At kung ang gusto niya iparating sa tao eh magulo ang isipan ng tao, matakot, nagkakamali siya. Doon lang sa mga bumoto sa kanya na pareho ng kanyang pag-iisip, yun, maaari niyang <clears throat> uh, may maapektuhan ng pag-iisip. Yan pwede niyang mahila sa, o mahila ayon sa kanilang parehong pag-iisip. Pero yung mga taong katulad ng mga nag-iisip ay hindi niya maapektuhan ng isipan. Eh, natural lang naman na tutukan tayo ng China ng missile dahil sa nagkakaroon tayo ng territorial disputes sa South China Sea. Yun eh, common na yun eh. Ngayon kung gusto niyang yung magtagal yung enjoyment niya sa sa buhay, katulad ng ng ini-enjoy niya ngayon na natatamo niyang honorarium o kabayaran bilang elected official, huwag niya nang tanggapin yung mga uh, matatanggap niya na magmumula sa gobyerno na ibinayad ng mga taxpayer. Ibigay niya na lang sa modernization ng A F P.
Para naman yung A F P magkaroon ng mga makabago, modernong mga armas panggera. Hindi yung parang tinatakot niya yung mga tao eh. 'Di ba? Yun ang implikasyon ng ginagawa niya eh. Tinatakot niya yung tao. Tinatakot niya yung tao na dahil may nakatutok na missile, supersonic missile. Eh bakit di kaya niya, huwag niya na lang niyang kunin yung sweldo niya. Ibigay na lang niya sa taong bayan. Para naman yung yung ating sandatahang lakas ng Pilipinas, eh magkaroon ng mga makabagong armas pandepensa laban sa China. Hindi ko malaman kung talagang para sa bayan siya eh. Kung makabayan talaga siya eh. Eh, sa ginagawa niya, parang hindi siya makabayan eh. Parang maka-China siya eh. Ginugulo niya yung yung isipan ng mga tao. Eh, ikaw ba naman magdeklara ka ng ganon? Kaya mo pigilan ng pagtutok ng China ng hypersonic missile sa atin? Eh di, huwag niya kunin yung sweldo niya. Ibili rin natin yung hypersonic missile. Tutok rin natin sa China. Kung ang China may karapatan tutukan tayo, tutukan din natin sila. Di ba? Ano naman ang ano? Saka, uh, may verification ba yung kanyang sinasabi sa social media? Na-confirm ba yun? Na talagang may nakatutok na hypersonic missile? Kung meron man, huwag niyang kunin yung sweldo niya. At saka yung ibang mga leader na wala namang sapat na kaalaman, eh yung kanilang honorarium mo, sinasahod at mga allowances another or ed, or any benefits na ma-receive nila sa, sa gobyerno, eh donate na lang nila sa ano, donate na lang nila sa bayan para may, meron tayong panlaban, di ba? Hindi yung ganung ano, hindi yung ganung parang gusto niya maging magulo ang isipan ng mga tao eh. Lumalabas na na ang hangad niya eh, guluhin ang isip ng mga tao eh. Di ba? Kaya sa susunod naman po sana, mga botante, mag-isip naman kayo, huwag ganitong klaseng politiko ay boto nyo. Wala pong nangyayari sa atin. Kundi maghasik po ng kaguluhan ng pag-iisip. Hindi naman po tayo ano eh. Hindi natin kayang pigilan yung pagtutok ng hypersonic missile sa atin ng China.
Yun po talaga eh, mangyayari at mangyayari. Kaya huwag nila tayong takutin. Iisa lang po pupunta natin pare-pareho. At yun po ay hindi mapipigilan. Ito pong area na to. Picturean ko lang po itong lugar. Balik po tayo sa ating academic issue, academic topic for today. Ano po masasabi nyo? Pwede po kayong mag-comment or i-argue nyo po yung aking mga sinabi para po naman magkaroon po tayo magandang talakayan. Kasi po, kung makikinig lang po tayo dun sa sinasabi niya na naghahatid po ng takot sa isip po ng tao, ay hindi po yata makatarungan yon bilang isa siyang uh, government elected official. Hindi po magiging makatarungan yon. Para sabihin niyang ganun po. Uh, Merong nakatutok sa atin. Eh di isa lang po ang pinararating niya. Magulo po isipan natin. Ano po, pumanig tayo sa China na inaangkin yung teritoryo natin. Ano gusto niya iparating sa mga tao? Mali, di ba po? Makita yung lumalayo na yata ako ah. Yung makita yung sa tatay ko ah. Dito lang malapit sa chapel yun eh. Dito yun eh. Eto. Ah. Ay, good morning.
Kaya wag po tayong magtiwala sa mga katulad nilang mga politiko. Ang higit po dapat lang iniisip at saka ginagawa ay para sa kapakanan ng tao. Hindi po yung maghatid po ng takot, kaguluhan ng isip. Pinakamaganda po nila magagawa para makatulong sa tao. Kung talagang sila ay makabayan, huwag nilang kunin yung sweldo nila. I- ialay nila sa bayan, sa modernisasyon ng A F P. Yan po, sigurado makakatulong sila.